Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pagdiriwang ay extra special ngayong araw na ito. Una, hindi lamang muli tayo nagkakatipon bilang isang bayan ng Diyos, nagdiriwang ng Eukaristiya sa araw ng Linggo, kundi gayon din, no, bilang parokya, dambana ni Inang Peña, nakikisama tayo at nakikiselebrate sa mga kapatid nating Bicolano sa Naga sa pagdiriwang nila ng kapistahan ni Ina. Extra special din yung ating pagdiriwang sapagkat kanina bago magsimula ang misa, nagtataka ko. Sabi ko, wala naman palagi nagpa-park ng sasakyan sa simbahan paglinggo. No? Napakadaming sasakyan at tinitignan ko ang mga bisita natin, mga nagsimba, kakaiba. No? Ibig sabihin, may mga bisita tayong mga deboto ni Ina, marahil hindi mga Bicolano pero galing sa iba't ibang mga lugar, kaya't i-welcome po natin sila. Welcome po dito sa aming dambana ni Inang Peña, dito po sa amin sa Paco. Alam nyo, sa inyong pagtungo dito sa aming simbahan, ito hindi lamang nagpapatunay at nagpapatibay ng inyong mahigpit na debosyon kay Inang Peña. Ito rin ay nagpapatunay ng isang katotohanan. Ano po iyon? Si Ina na nasa Naga ay hindi iba sa Ina na nandito sa Paco, dito sa amin sa Peñafrancia. Kaya masaya tayo ngayong linggo sapagkat hindi man tayo makatungo sa Naga upang makiisa sa pagdiriwang ng kapistahan, dito bilang mga anak ni Inang Peña, magdiriwang tayo ng sama-sama. Napakaganda po ng ating mga pagbasa ngayong linggong ito. At kung sakaling pinakinggan niyo po ng mabuti, hindi na po kinakailangan ng homiliya upang ito'y maunawaan, upang ito'y ating ipaliwanag. Pero ganun pa man, no, hayaan ninyong magbigay ako ng ilang mga pagninilay patungkol sa mga pagbasa natin ngayong linggong ito. Alam nyo, bilang mga tao, bahagi po ng ating karanasan ay yung halos araw-araw na ginawa ng Diyos, may mga taong makakasakit ng ating damdamin. Ito man ay sa pamamagitan ng pagkilos o paggawa o marahil mula sa isang simpleng salita. Mga taong sumusugat ng ating kalooban. At sa mga pagkakataong ito, iba't iba yung ating nagiging pagtingin. Iba-iba yung ating nagiging reaksyon. May mga tao, matapos masaktan, ano ang ginagawa? Lumalayo, umiiwas. May mga tao naman, matapos masaktan, ano ang nangyayari? Nagkikimkim ng sama ng loob.
Yung iba, matapos masaktan, lantarang pumapatol at tahasang nakikipag-away. Kaya't yung iba, nauuwi saan? Sa pagdedemanda. Sapagkat ang tanging sigaw ng nasaktan, katarungan. Ang bawat hinaing o nais ng nasaktan, dapat magbayad ka. Iba-iba po yung ating nagiging reaksyon. Iba-iba yung ating nagiging pagtingin. At kung ating titignan, sa lahat ng bagay na ito, isang bagay po yung ibig natin, ang makaganti. Maranasan mo rin yung ipinaranas mo sa akin. Pagdaanan mo rin yung sakit at lungkot na aking naranasan. At halos sa lahat po ng nasasaktan, ang laging sigaw nila, katarungan. Katarungan, ngunit sa kabila naman nito, ang totoong nais naman ay makapaghiganti. Sa marami po nating reaksyon, mga minamahal ko mga kapatid, lagi nasa dulo ng listahan ay ang pagpapatawad. At minsan pa nga po, kahit paminsan tayo nakapagpatawad, may mga pagkakataon na yung ating pagpapatawad ay may kondisyon. May kilala po ako, nag-away po sila. Pareho ko pong matalik na kaibigan at ang sabi niya, magbabati lang kami kung siya ang aamin na siya ang may kasalanan. Patatawarin ko lang siya kung tatanggapin niyang siya ang dahilan kung bakit kami nag-away. Forgiveness with condition. Yung iba naman po, kapag nagpatawad, hindi lang may kondisyon, kundi forgiveness with reservation. Anong ibig ko pong sabihin? May mga tao magpapatawad, sasabihin nila, sige, papatawarin kita pero hindi na mababalik ang dati. Patatawarin kita pero may lamat na ang ating ugnayan. Mga minamahal ko mga kapatid, bakit po ba ganito yung ating naging pamantayan? Sapagkat una, mahirap naman talagang magpatawad. Bakit po mahirap magpatawad? Mataas po kasi ang ating pride. Gusto po nating patunayan na tayo ang tama at ang kapwa ang siyang nagkamali. Subalit, ngayong umagang ito, oo, mahirap ang makapagpatawad, lalo pat kung tayo ay sobrang nasaktan ng isang taong hindi malayo sa ating puso at kalooban. Pero, kung mahirap magpatawad, hindi hamak na mas mahirap ang hindi po magpatawad.
Ayon po sa pag-aaral sa siyensya, marami pong sakit ang bunga ng hindi pagpapatawad. Bakit? Ano po ba yung epekto ng hindi pagpapatawad? Hindi po nakakatulog. Lumalalim ang eye bags. At dahil hindi ka makatulog, lumalaki ang eye bags, nakakapangit. Abay, mantakin po ninyo, yung nakaaway ninyo, prenteng-prenteng natutulog. Pero ikaw, hindi ka na nga makatulog, pumapangit ka pa. Kaya marami pong sakit ang pwede sanang naiwasan kung pinili lamang sana nating makapagpatawad ng lubusan. Kaya nga po, no, ayon po sa siyensya, marami raw pong mga taong may kanser dulot ng hindi pagpapatawad. Maraming mga karamdaman ang nararanasan dahil sa mabigat na dinadala sa kanilang puso at kalooban. Kung kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, ang pagpapatawad, una't higit sa lahat, ay regalong ibinibigay natin para sa ating sarili. That is why we have to remember, my dear friends, forgiveness is not only a gift that we give to others, but primarily, forgiveness is a gift that we give to ourselves. Tayo po ang siyang unang mananagana. Tayo po ang siyang unang magbe-benefit kapag mas pinili nating makapagpatawad ng ating kapwa. Kaya ngayon ang tanong, bakit ba kinakailangan nating magpatawad? Why there is a need for us to forgive? Una, kinakailangan nating magpatawad sapagkat tayo ay magkakapatid. Tayo ay magkakapatid. Iisa po ang Diyos na tinatawag nating Ama. At sa magkakapamilya, sa magkakapatid, ang tanging pamantayan, ang batas ng pagmamahal. Sa magkakapatid, ang tanging panuntunan ay ang batas ng pag-ibig. Sa pagpapatawad, hindi natin hinahayaang matakpan ng masama na ginawa ang ating kapwa. Malimit po, yun po yung pagtingin natin sa pagpapatawad. Forgive and forget. No. Paano mo makakalimutan ang isang bagay na totoo namang nasaktan ka? Pero sa pagpapatawad, tinuturuan natin ang ating sarili na huwag matakpan ng kanyang kayang gawing mabuti ang masamang ginawa niya sa'yo. Meron akong kaibigan, kapag magkukwento po siya ng kanilang away ng aking kaibigan, aba, aakalain mo kahapon lang nangyari.
Sabi ko sa kanya, pag taga nagkukwento ka, nagiging historical ka. Hindi lang hysterical, ha? Historical. Bakit? Abay, sabi ko, ilang taon na nakakalipas nang mag-away kayo. Pero hanggang ngayon, tandang-tanda mo pa rin yung kanyang masamang ginawa sa'yo. Hindi mo makalimutan. At ang ending, ikaw ang nagiging bihag ng masama niyang ginawa sa'yo. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, ito po yung isang bagay na dapat nating matutuhan. Hindi natin hahayaang mabulag ng nasaktang damdamin ang ating paningin upang hindi na makita ang kabutihan ng sino mang nagkasala sa atin. Pansinin ninyo, kapag nakikita niyo po yung mga taong, yung mga simpleng nanchismis po sa inyo, hindi ba't kumukulo ang inyong dugo? Ang ganda-ganda ng inyong araw, ang ganda-ganda ng inyong disposition, kapag nakita niyo yung taong nanira sa iyo, nasisira ang iyong buong maghapon. Kinakailangan nating magpatawad sapagkat tayo'y magkakapatid. Iisa ang ating Ama sa langit. Pangalawa, kinakailangan natin magpatawad sapagkat ang pagpapatawad ay pagtulad sa Diyos. Malimit po, ito po yung nagiging reason o dahilan ng mga tao para hindi makapagpatawad. Sasabihin po ng mga tao, magpatawad ka na kung ang Diyos nga nagpapatawad. Meron ibang mga tao, pilosopo, pues hindi ako Diyos. Pero po ang pagpapatawad ay pagtulad natin sa Diyos. Marahil si Jesus nung nakabayubay sa krus, sa wari ko, hindi rin naging madali para sa kanya na matanggap ang pagpapahirap na kanyang naranasan sa kamay ng kanyang mga kaaway. Kaya nga hindi ba, ano po ang namutawi sa kanyang bibig? Ama, patawarin mo sila. Parang gustong sabihin ni Jesus, kahit ako, hindi ko kayang ipagkaloob ang pagpapatawad, kaya't kinakailangan ko ang biyaya ng Diyos upang maganap ito. To err is human, to forgive is divine. Ang ating kahandaang magpatawad ay ang ating pagtulad sa Diyos. Sapagkat tayo hindi lamang magkakapatid.
Tayo ay mga anak ng ating Panginoon. Araw-araw, dinadasal po natin ang panalanging Ama namin. Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya rin ng pagpapatawad mo sa amin. Tandaan natin, marami po tayong atraso sa Diyos. Marami tayong mga mumunting nagawang pagkakasala sa Kanya. At sa bawat panahong lumalapit tayong humihingi ng kapatawaran, naroon din ang Kanyang kahandaang ipagkaloob ang bawat hinihingi at ninanais natin. Hindi lamang tayo binibigyan ng pagkakataon o pinapatawad sa ating kasalanan, kundi binibigyan din tayo ng maraming pagkakataon. That is why our God, my dear friends, is not only a God of love. Our God is a God of many chances. Sa bawat pagpapatawad sa atin ng Diyos, binibigyan tayo ng pagkakataong bumawi ka. Binibigyan tayo palagi ng pagkakataon na makagawa pa ng mabuti. Ang karanasan na tayo'y pinatawad ay nagbibigay sa atin ng ano? Ng pananagutan, magpatawad din sa iba. Hindi ba't ito naging pamantayan ng hari sa Ebanghelyo? Ang sabi niya, pinatawad kita dahil nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat ka rin mahabag at magpatawad sa kapwa mo? Yun pala. Yun pala ang susi sa pagpapatawad. Ang matanggap ang katotohanan, tayo rin ay nangangailangan ng pagpapatawad, hindi lamang ng kapwa, kundi ng Diyos na ating nilalapitan. At panghuli, ang pagpapatawad, hindi po isang kahinaan. Malimit yun po yung ating reason eh. Dapat siya unang mag-sorry. Dapat aminin muna niyang siya nagkamali. No. Sapagkat sa pagpapatawad, wala pong nalulugi. Wala pong natatalo. Sa pagpapatawad, panalo yung pinatawad. Sa pagpapatawad, nanalo yung nagpatawad. At sa bawat pagpapatawaran, tagumpay ang Diyos na ating minamahal. Sabi po ni Mahatma Gandhi, forgiveness is not the attribute of the weak. It is the attribute of the strong. Why? Because only those who are brave can truly forgive. Only those who are brave can truly offer their forgiveness, because a brave person is not the one who destroys the enemy, but the one who conquers the self and the desire to retaliate and revenge.
Ang pagpapatawad, tanging mga matatapang lamang ang pwedeng gumawa. Sapagkat sa pagpapatawad, hindi upang sirain ang kaaway. Sa pagpapatawad, supilin ang ating kagustuhan na sirain ang nangwasak at nanakit sa atin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, malamang simple po yung tanong natin, paano ba talaga ako makakapagpatawad? How can I truly forgive? Simple po lamang, by being grateful. How can we truly forgive? By being grateful. Because gratitude is the key. When the master in the gospel has forgiven the debtor, the first thing he expects to the debtor is to be grateful. Kaya nga hindi ba? Anong sabi po nung hari? Wala kang utang na loob. Pinatawad kita, dapat nagpatawad ka rin. Kaya ngayon, siguro kung nahihirapan tayo magpatawad, ang unang step, maging mapagpasalamat. Kung nahihirapan po tayo magpatawad sa mga taong nakasugat sa atin, laging tumanaw ng utang na loob sa bawat naranasang mabuti sa buhay natin. Nang sa gayon, kapag marunong tayong magpasalamat, kapag marunong tayong tumanaw ng utang na loob, lagi nating matatandaan kay buti ng Diyos sa akin. Hinding-hindi natin makakalimutan, napakabuti ng Diyos sa akin. At kapag hindi nakalimutan ang kabutihan ng Diyos, dahil marunong tumanaw ng utang na loob, ito ang siyang unang hakbang upang tunay na makapagpatawad. Sa pagpapatuloy po ng ating misa, kung nahihirapan kang magpatawad, huwag kang malungkot. Hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Pero sa misang ito, yun po yung biyayang hingin natin sa Diyos. Lalo't higit sa panalangin ng ating mahal na Birhen ng Peñafrancia. Sabihin natin sa misa, Panginoon, turuan mo ang puso ko. Nahihirapan ako mapagpatawad. Gawin mo ang puso kong tumanaw ng utang na loob. Nang sa gayon, lagi kong maalala ang iyong kabutihan na aking naranasan. Amen.